Hi mga Lodi, ito nga pala yung araw ng pagliligpit namin ng mga gamit mga Lodi. At ito nga, binax na namin yung mga gamit kasi mga Lodi, maglilipat na kami mga Lodi. Ayan, bubukod na kami ng fiancé ko mga Lodi. Ayan, kung nakikita niyo mga Lodi, ito nga, inaayos na namin yung mga damit namin, yung mga hindi na muna namin gagamitin ng mga damit mga Lodi, ilalagay na namin sa box mga Lodi. At yung mga matitira Lodi na gagamitin namin kasi hanggang ano pa kami dito, hanggang 15 pa kami mga Lodi. Kaya ngayon, sinesegregate lang namin yung mga gagamitin namin at yung hindi gagamitin mga Lodi. At ito na nga, binabox na namin yung iba mga Lodi. At yan, naka pangalawang box na to mga Lodi. Ayan. So pinipili lang talaga namin yan, yung magagamit lang talaga mga Lodi. Ayan, so ito talaga ang buhay mga Lodi. Ngayon kasi kami ng fiancé ko ngayon, bubukod na talaga kami ng sarili naming bahay mga Lodi. Ayan, at ito na nga mga Lodi, yung cabinet namin mga Lodi. So ngayon, napagplanuhan namin ni Mahal na kalasin na namin tong cabinet mga Lodi kasi isasama namin to sa paglipat mga Lodi. So hindi kasi ako pumayag na yung cabinet na to is iwan namin. So sayang din kasi ang ganda pa ng cabinet mga Lodi. Bigay pa to ng pinsan niya mga Lodi. So ayan nga, ito nga, tamang kalas lang tayo mga Lodi. Tinanggal ko lang yung mga tornilyo nito mga Lodi kasi paglipat namin, isasakay lang namin to sa tricycle mga Lodi. Ayan. So ang ganda pa naman ng ano niya, ng mga kahoy niya mga Lodi. Ayan. So itanggal-tanggal lang namin yung mga ano niya, tornilyo sa likod, and then yung karton ng ano niya, ng likod. Ayan. So makikita niyo mga Lodi, malapit ko na siyang makalas mga Lodi. Ayan, isang buo yan mga Lodi. Ayan. Siguro pag ano, tatry na namin tong ilipat pag holiday ng mga Lodi. Salamat sa mga nanood mga Lodi. Hanggang dito na lang ang video na to. Thank you for watching. Bye bye po.